Pagbarega mo, akin ka na. O, ayan. Pumaregang konti. Ayan, pa-low tide na mga ka-fishing hunting. Pababa na yung tubig. Ayan, dito ulit tayo pupwesto. Ating uling gawi ang dalawang karete. Ayan yung airgun natin. JBC Auto Phoenix. Minsan nga ho pala iba-vlog natin to. Marami nagtatanong kung malakas daw ba, magandang gamitin, at nakakailang putok daw siya sa isang karga. Ayan. Panonood natin. Morning mga ka-fishing hunting. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing airgun. Bali po dito na tayo nag-intro kung saan tayo mamumutok sa taas ng puno ng ipil. Babalikan lang po uli natin yung pinanghulihan natin nung isang araw. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo at sa pagtitiwala. Ayan mga ka-fishing hunting, set up na rin tayo. Sana tulad nung isang araw, swertehin tayo na makahuli at ng pag-uwi ng pang-ulam. Shoutout nga po pala sa mga viewers natin at sa mga subscriber. Maraming maraming salamat po at patuloy po po tayong dumarami. Kaya mga ka-fishing hunting, medyo pababa na yung tubig. Pa-low tide. Wala pa tayong ganong nakikita, medyo maaga pa. 6:30 pa lang po yata ng umaga. Andito na tayo para hindi ganong mainit yung ating pagpunta rito. Kaya mga ka-fishing hunting, antay-antay muna tayo. Mumutukan natin, oh. Ayan, oh, wala na akong tubig yung gawi ho na yun, oh. Halos ito na lang, oh. Mababaw na yan. Ayan. Ayan, eh, may pwestuhan pa rin sa dulo. Kaya lang, pagka ako sa dulo, medyo subong-subukan na doon sa babarilin mo, eh. Tsaka kita-kita ka na, hindi ka mukha na rin pwesto kung mababa. Medyo kubli tayo dito sa bayabas. Medyo lumalabas-labas yung mga malalaki. Ayan. Ayun, dami na akong lutang, oh. Ayun. Yeah.
Yan, mga ka-fishing hunting. Kakita na tayo. Mga kaya natin, mga ka-fishing hunting. Yun, tinamaan natin. Tinamaan natin yung unang putok natin, mga ka-fishing hunting. Oh, layo na naman. Huwag kang susuot dyan. Kaya itong nadali natin. Yugyugin natin. Tulad ng dati. Huwag naman ako pabababain kaagad. Pabababain kaagad yata tayo, mga ka-fishing hunting. Kasabit dito sa ano, bayabas eh. Yugyugin natin. Tempo natin yung wala. Bababain tayo yata kaagad, mga ka-fishing hunting. Sabit lang natin muna yung baril. Wala, bababain na natin, mga ka-fishing hunting. Unang isda natin to, mga ka-fishing hunting. Unang putok din natin. Yan. Yan, mga ka-fishing hunting, oh. Oh. Unang isda natin, good size kagad, oh. Tunay eh. Sayang eh. Hindi na naman natin nung nakaraan maraming yun, oh. Patay siya, mga ka-fishing hunting. Tulog, oh, sa ilalim. Pinutokan natin. Yun, oh. Tunay ito, mga ka-fishing hunting. Good size na naman. Sana wag na naman sumabit din sa sanga ng bayabas.
Dalang sukal yung ano natin. O ayan mga ka-fishing hunting. Good size ah. Gasgas na gasgas pala yung braided natin. Ganon. Oh, nakabuhol mga ka-fishing hunting oh. O ayan oh, gaganda ng tilapia. Tataba. Ganda ng kulay niya. Oh. Lalagutin na lang natin to. Ah, sana naman ang nakita nating malaki. Wala na naman. Sayang. Wala na naman. Daming isda mga ka-fishing hunting. Kaya lang mga arroyo. Ito yung isang malaki-laki. Yan, yan. Oh, parang tinamaan natin mga ka-fishing hunting ah. Parang tinamaan natin sa tanaw ko. Ayun nga, tinamaan natin. Sana maganda tama. Para wag malaglag uli. Kabaon ng bala natin. Kan sasabit. O yan mga ka-fishing hunting. Oh. Ganda ng size nito. Kaya lang. Ganda ng size nito. Kang malalaglag. Yan oh. Kulang kalahating kilo siguro ito mga ka-fishing hunting. Po. Ay, yung bala. Pababain ko na mga ka-fishing hunting. Hindi ko na pagsasapalaran. Napakalaki na rin. Yan mga ka-fishing hunting. Pangalawang baba na natin to. Pero maganda-ganda naman pala tama eh. Sa katigasan kahit medyo hindi ma-solid. Yan. Laki. Oh. Yan mga ka-fishing hunting.
Ayoko na pagsapalaran eh. Tagal natin na inaantay na may dumaan na malaki eh. Oh. Oh, good size na naman mga fishing hunting. Oh, per size na pala, hindi good size. Ano. Palayo na siya mga fishing hunting eh. Pinataanan lang natin, butit mataas pa pala yung pataan natin. Alos na ibabawan lang siya sa bato ko. Yun oh. Yan mga fishing hunting. Sulit na naman ang araw natin oh. Ito isang malaki mga fishing hunting. Kasama ng mga arroyo yan. Ako po. Bumarega ka. Tingnan natin bumarega mga ka-fishing hunting. Nakaharap sa atin eh. Oh, ayan, bumarega ang konti. Yun. Sa pool mga ka-fishing hunting. Yun oh. Good size na naman to mga ka-fishing hunting. Yan oh. Tulad nung binaba natin kanina. Ayan oh. Yan, good size mga ka-fishing hunting. Ay, thank you Lord. Bigyan mo na naman ako ng magandang huli. Mga good size pa. Wala. Saan na? Nawala yun, nakita natin malaki mga ka-fishing hunting. Saan ka na? Dami mga ka-fishing hunting oh.
Malaki. Wala. Ano naman napunta? Ah, ayun, nakaharap pala yung naantay natin. Antayin lang uli natin bumarega mga ka-fishing hunting. Nakaharap na naman pala sa atin. Bumarega lang ng konti. Bumarega ka na. Tibay na ito. Ayaw bumarega. Pagbarega mo, akin ka na. O, ayan. Bumarega ng konti. Sayo eh. Pagbarega mo, akin ka na. Ayan, mga ka-fishing hunting eh. Tagal niya nakaharap sa atin eh. Ayaw bumarega eh. Bumarega siya ng bahagya eh. Shoot siya. Oh, dito na naman sa maraming sabit, gumawi. Yan. Baging iriw eh. Pabababain mo na naman ba ako? Di natin mahawan mga ka-fishing hunting kasi bayabas to. Sayang. At baka mapagalitan tayo. Galing tayo na mag-adjust. Tala. Sabit lang natin yung baril natin. Makukuha natin yan. Ayan. Yo. Sa inyo eh. Mga ka-fishing hunting. Makukuha natin yan. Oh, mga ka-fishing hunting. Good size na naman. Ayaw niyang tumagilid kanina eh.
Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Tinamaan natin. Yan. Baon na naman ang ating bala. Ayun oh. Panay pagwawala niya. Oh, mga ka-fishing hunting. Oversize na naman to. Sana wag mahulog. Yan oh. Yun. Kang bibigay muna. Oh. On the pisla tama mga ka-fishing hunting oh. Oh. Oversize oh. Yan. Oh. Grabe ang tilapia rito mga ka-fishing hunting. Kahit halos sandangkal na ng tubig eh. Dadali pa rin natin sila. Ah, maganda tama mga ka-fishing hunting. Di basta-basta siya makakawala. Kaya lang napakalayo ng bala natin. Sa ibaba. Paong kasi eh. Oh. Laima natin. Para madaling ano yun, alisin. Ayun. Yan. Thank you po Lord. Pag-uwi na naman tayo ng pang-ulam. Saan na naman ang tunay? Ang daming isda. Oh, mga ka-fishing natin. Karamihan talaga arroyo. Tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan oh. Baon na naman ang ating bala. Tuloy na dadagdagan ang ating huli. Mga tunay sumasabay sa ano eh, mga arroyo mga ka-fishing hunting. Oh, ayan, mga fishing hunting. Good size na naman.
Ay, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun oh. Good size na naman. Ayos lang tayo mga ka-fishing hunting. Para tayo ay malaglag. Kalalaglag. Sumabit ang bala, hindi yung huli. Yun. Oh. Kala ko ba eh. Oh. Pabababay na naman tayo nito mga ka-fishing hunting. Sumabit yung bala natin. Laki pa naman nito. Sayang. Pababay na natin. Ayan mga ka-fishing hunting ah. Ayan ah. Ayan mga ka-fishing hunting ah. Ang laki nito eh. Paano mong pepwersahin? Oh. Yung bala natin ang sumabit, hindi yung huli. Ah. Oh, tsakaris laki. Laki oh mga ka-fishing hunting. Saan ba yung bala? Sumabit yung bala. Ayun. Ayun. Ika. Ito natin yung bala mga ka-fishing hunting. Ay, matanggal natin. Ay, ipit pala. Ipit pala sa sanga yung bala natin.
Palagutin na lang natin ito mga ka-fishing hunting. Masyadong mahaba video natin dito sa isa na to. Ayan, nakita naman nyo yung kung gaano kalaki yung pinutukan natin at sumabit na binaba. Ayan. Thank you Lord uli sa biyaya mong binigay akin sa araw na to. Mga ka-fishing hunting, halos wala ng tubig at malakas na yung hangin. Bababa na tayo. Pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Ayan, mga ka-fishing hunting, pakikita ko na sa inyo yung huli natin. Tayo ay uuwi na. Kontento na tayo dito sa ating huli na to na pangulam. Yan, puro oversize mga ka-fishing hunting. Yan, ang laki oh. Oh. Yan, oh. Yan oh. Yan ang resulta uli natin ng pagtsatsaga. Yan, salamat sa biyaya ang pinagkaloob nitong araw na to. Yan. At maraming salamat po sa mga nanood ditong video na to. Kita na lang po tayo sa next video. God bless po.